Hindi ko alam kung paano ko uumpisahan sabihin sa inyo kung anong reaksyon ko dito sa video ni Duterte na to, mga kababayan. Panoorin nyo mabuti, mga kababayan ko. Tila ho ba yung dating presidente ay wala na sa maayos na katinuan? Tama po kayo ng inyong naririnig sa akin. Wala na po ata sa maayos na katinuan. I'm not saying that Duterte is insane. Tila ba? I use the word tila ba. Panoorin to.
At saka nag-withdraw na tayo. Bakit mo ako dadalhin doon sa international body na hindi na tayo membro?
Tingnan niyo yung postura ni Duterte dito, mga kababayan ko. Kung titingnan mo mabuti, Duterte is saying na hindi na tayo parte ng ICC. Ba't dadalhin niyo ako doon? Alam mo, ba't dadalhin niyo ako doon para doon niyo ako litisin? Ganun yung sinasabi ni Digong eh. Ito yung pinanghahawakan ng mga DDS supporter. Aminin natin sa hindi, mga kababayan ko, mga kapatid. Aminin natin sa hindi, ito yung pinanghahawakan ng mga Duterte supporter. Kaklaruhin ko lang ha, bago pa kumalas ang Pilipinas sa ICC, tandaan ninyo, nangyari na yung EJK, mga kababayan ko. At according to treaty, according to treaty sa kasulatan ng ating pagsali sa International Criminal Court, mga kababayan ko, maliwanag po ito sa sikat ng araw ha, maliwanag po ito na bago kumalas ang Pilipinas ay pasok pa po sa jurisdiction ng ICC yon, mga kababayan ko. Ngayon, pinagpipilitan po ng dating presidente, mga kababayan ko, yung gusto niyang sabihin na kumalas na tayo. Mr. Former President, like I said, pasok pa po kayo doon sa ICC, mga kababayan. Tuloy.
That's a big question. Kaya ano ito sila sa Supreme Court, tignan mo.
Ano mo, kanina, kwento ko lang, tinatangkapang harangin kanina to ng Supreme Court, mga kababayan ko. Tinatangkapan ng mga taga-suporta ni Duterte na paluin pa ng TRO itong paghuli kay Duterte. Tinatangkapan nilang ipaharang using our TRO, mga kababayan ko. But suddenly, mga kababayan ko, hindi na nila nagawa, hindi na nila na-execute yon sapagkat, mga kababayan ko, eh, harang na harang, mga kababayan ko, yung nangyayari. Kumbaga, nasa airport si Duterte, so supposed to be, tandaan nyo, ang airport is na international ano yan, international land yan. Kaya sabi ko nga sa inyo, kanina, bago mangyari ito, mga kababayan, salita siya dito, this is the last words of Duterte, mga kababayan ko. Bago to bitbitin, mga kababayan. Panoorin nyo.
Whether rightly or wrongly ang decision na mag-withdraw tayo sa ICC, the fact that we are already not a member.
Ganito yan. Ha? Kung hindi ka pa sinampahan kasi, ito, totoo lang ha, correct natin. Kung hindi ka pa sinampahan ni Sonny Trillanes sa ICC, mga kababayan ko, hindi ka magwi-withdraw. Kasi hindi mo natunugan na pwede ka palang sampahan ng kaso sa International Criminal Court dahil sa ginagawa mong EJK. So ngayon mga kababayan ko, alam mo sa totoo lang ha, ang totoong nagpakulong dito kay Duterte, walang iba mga kababayan ko, kundi si Mayor Sonny Trillanes ng Caloocan at si Magdalo Party List ng Kongreso, mga kababayan ko, number 42. Yun po ang totoong nagpakulong sa kanya, mga kababayan ko. Kundi ho dahil kay Kong Gary Alejano sa Magdalo at kung hindi rin ho kay Mayor Sonny Trillanes ng Caloocan, hindi-hindi ho ito makukulong, mga kababayan. Dahil gusto ko nung dalawa na mapanagot ito at pagbayarin doon sa mga tao na nawalan ng buhay dahil sa EJK, mga kapatid. Tuloy.
So, dapat intindihin ng mga abogado yan, pati sila, they should, ito naman, General Torre, ask them seriously again.
Eh, eto na lang eh. Bakit hindi, alam mo dapat mga kababayan ko, sa totoo lang, dapat ano eh, dapat ngayon, dapat mga kababayan ko, dapat ngayon nagbibibida si Harry Roque. Alam nyo ba mga kababayan ko, sa paglipad ni Duterte doon sa The Hague, mga kababayan ko, sa totoo lang sa paglipad niya, mga kapatid, hindi pwede sumama si Mitchell Dea, hindi rin pwede sumama yung asawa niya, hindi rin pwede sumama yung abogado niya na hindi accredited ng ICC. Dapat mga kababayan ko, si Harry Roque dapat ang humaharap bilang abogado ni Duterte dito eh. Mga kababayan ko eh. Sa totoo lang, dapat Harry Roque ngayon ka nagbibibida. Hindi yung ngayon nagtatago ka kung kailan kailangan ka ni Duterte. Tuloy.
Kasi palapit ka na mag-retire eh. So, just ask them, sigurado ba kayo dito?
Yes! Kahit ako sigurado ako.
Kasi hindi na tayo membro ng ICC.
Hindi, Mr. Former President, pasok, yung ginawa nyo hong EJK is pasok pa po sa jurisdiction ng ICC. Like I said, mga kababayan ko, ano ngayon? January naganap yung extrajudicial killing, pasok pa po tayo doon sa ICC, kumalas po kayo ng February. So ibig sabihin nito sa treaty at usapan, sa based doon sa batas at papel, mga kababayan ko, na pinirmahan po ng Pilipinas with the ICC, mga kababayan ko, kapag ang iyang krimen naganap ng January at February ka na umalis, pasok pa rin yon sa treaty. Pasok po. Sa makatuwid, pasok na pasok po kayo doon, mga kababayan ko, pasok na pasok po kayo doon sa jurisdiction ng ICC. But suddenly, mga kababayan, the ICC hindi nakapenetrate basta-basta sa Pilipinas. Magpasalamat ka pa kay Pangulong Bongbong Marcos. Alam mo, former president, sa lahat ng mga DDS dito. Kasi pinrotektahan pa rin for the past few years ni President Marcos si Digong. Totoo, mga kababayan ko, pinrotektahan pa rin ni Pangulong Marcos si Digong, mga kababayan. Kaso nga lang, like I said, mga kababayan ko, si Duterte nadala sa pambubuyo ng mga makasariling nakapaligid sa kanya hanggang sa pinag-away nila si Inday, hanggang sa ito nangyari, mga kababayan ko, lahat ng bakbakan, matandaan ninyo, dahil yan sa mga nakapaligid sa kanila, mga kababayan. Totoo lang ako ha. Yan ang pagkakabasa ko sa kanila, mga kababayan ko. Di ba? May sabi ko siya, may sakit na si Digong eh. Mga kapatid eh. Oh. Yan ang sinasabi ko. Tingnan niyo to, mga kababayan ko. This is the last words of former President Duterte. And masashock kayo dito, mga kababayan. Pakinggan niyo mabuti. Bago siya alis, bago siya ilipad, mga kababayan ko. Ito, actual to. Ngayon nyo lang makikita sa akin. Ayan. Bago ilipad si Digong ngayon, mga kababayan ko. Bago po ilipad si Digong nito ha. Ito, actual to, makikita nyo sa akin. Bago po ilipad si Duterte. Ayan, pakinggan nyo mabuti.
Yung mga anak ko,
This is the last, once again, this is the last words of former President Duterte.
alam ko trabaho. Trabaho is trabaho. Trabaho nila, alam nila. So, that's really ito. Wala lang pilitan na respetuhan lang. Anyway, kung hindi nila ako patay, at
Tandaan nyo, mga kababayan ko, panoorin nyo po mabuti. This is the last words of Duterte.
ano, life is Bigla lang,
Nag-iiyakan na yung mga tao.
sila na naman ang nasa kabila. So what will happen? Alam naman nila ang possibility niyan. It's just a matter of months actually. Kung manalo si Inday pagka-presidente,
Tingnan nyo mabuti, maraming nag-iiyakan dyan mga kababayan ko.
saan ito pulutin ito mga to?
Ambil akong bag ni Be. Ne. Ma'am. Hindi akong bag.
Di ubos ito. Kaya kailangan si... Sorry, trabaho na nila. Kailangan
Napapansin nyo, even yung mga pulis nag-iiyakan dyan.
pigilan na nila. Hindi na mapigilan si Inday. Tatakbo ng presidente. Lalo na ngayon, nag-generate sila ng simpatiya. Puta, ina. Mag-plus-plus yan. Eh, pag ilang months na, ibang presidente na naman, eh, saan ito pupulutin ito mga to?
Pero dito ako nagulat sa sinabi ni Digong, paano kapag nanalo si Inday Sara sa pagka-presidente, patay daw lahat to.
Ang problema, kung katrabaho lang ito, eh, happen to be here, ako, naiintindihan ko. Kaya, sinabi ko, this badness has to end. Ang ano lang kasi sa ang procedure kasi, let me be
Ayan mga kababayan ko, putulin ko na lang dyan. Kasi very emotional na yung mga nangyari doon sa part na yan, mga kababayan ko. Pero, alam nyo, mga kapatid, that is the last words of former President Duterte. I have a last message to former President if he's watching this video. Alam nyo po, hindi ko po maitatago nung una ko po kayong nakita. And I'm very impressed doon ho sa inyong mga objectives. Kasi marami ho talagang nabulag sa ginawa ninyo. Sana ho, Mr. Former President, hindi na ho kayo nagyabang sa taong bayan. Hindi na ho kayo nagsalita ng masasakit pa sa ating gobyerno ngayon. Hindi na ho kayo gumawa ng wrong decisions. Para ho sa akin, wala hong ni sino man, mga kababayan, Wala ho ni sino man ang pwedeng, makinig po kayo, ang pwedeng, mga kababayan ko, ang pwede na makataas sa batas. Dahil ang batas, mga kababayan ko, is nobody's above the law. Gumawa ho kayo ng kasalanan, mananagot po kayo sa batas. Excuse me. Mananagot po kayo sa batas. At kailangan nyo hong pagbayaran. Kagaya ho ng inyong sinabi na marami ho, mga kababayan ko, ang sasagutin nyo ho ang mga pulis natin kung sakaling sila mapahamak. Mr. President, this is the perfect timing para gawin nyo ho yan. Marami ho naging issues sa pamumuno ninyo nung kayo ho ay namumuno. Marami rin ho ang naging magkaroon ng problema nung panahon ninyo dahil hindi ho naging maganda. You fail for being a good president, Mr. Duterte. And I'm saying this in behalf of a million Filipino. Oh, sabihin na lang natin, in behalf of my 68,000 subscribers, you fail being a good president. Pinapasok mo ang pogo, kumitil kayo, pinakitil nyo ang buhay ng maraming Pilipino, pinagtakpan ang droga sa Pilipinas, at napakarami pang mga nangyari sa bansa natin na masalimuot. Marami rin kayong kapabayaan during the COVID-19 days. Marami rin ho kayong pagkukulang sa ating gobyerno. Marami rin ho kayong mga project na sinabi nyo lamang sa social media, sa TV, pero hindi pa nagagawa. At ang pinakamasakit dito, umutang pa po kayo ng 13 trillion sa ibang bansa. And this 2025, we are the Filipino who suffer dahil dyan sa utang na yan. Like I said, kulang pa ang makulong kayo, kulang pa ang ginawa nyo, ang ginawa ng ICC para mapanagot ho kayo. Kung nasasaktan man ngayon yung mga taga-suporta ninyo, sa una lang yan. Pagdating ng araw, mauunawaan ninyo, mga kababayan ko, yung aking mga sinasabi dahil tama ho ang aking lahat na sinabi dito.
Hindi na ho panahon para magsisi pa po kayo. Dahil kailangan managot ang dapat managot, manaig ang dapat manaig, which is ang batas. Hindi lang ng pangkarapatang pantao, kundi ang batas na umiiral hindi lang sa bansang Pilipinas at sa buong mundo dapat. Mr. President, I'm sorry to say, bilib ho ko sa inyo dati dahil nabulag niyo ho ako. Ngayon ho, dapat ay dapat panagutin. Masakit man ho sa mga DDS na ganyan ho ang sinapit ng inyong poon. But si biyahe ni Koy, mga kababayan, mananatiling nakasuporta sa ating administrasyon hanggang sa matapos ang termino. Sana noon pa walang naging pagulo. Sana noon pa walang naging asungot on para hindi na nag-away ang dalawang kampo. Once again, happy safe trip. Mag-ingat po kayo dun sa The Hague at magpakabait po kayo. Yun lang po, Mr. President, Mr. Former President.